So ayan guys, may nakahanda na po tayong pakain sa ating mga alagang baboy. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako nga pala si Dionel, ang Magbababoy Mixvlog. So yun po guys, magandang hapon po sa ating lahat. Ay may nakahanda na po tayong pakain sa ating mga alagang baboy. Ayan, may nakamix na po siya guys. Bali, ngayong hapon po ito ay papakain natin sa ating mga alagang baboy. Tsaka may, kas, may sa kabila din, nakatimpla na din guys. Ayan, so nakahanda na po sila para sa ating hapunan, sa ating mga alagang baboy. At saka may nakasaing tayo dito. Ayan, para bukas na din ito guys. Bukas na ito ipapakain natin. So naghanda lang po tayo ngayon kasi ito po ay matagal palamigin. Kaya maaga tayo guys nagluto ng kasaba. Kasaba flour po ito. Ay ipapakita ko po sa inyo guys yung niluto natin. Ito po yun. Ayan. Ito guys yung kasaba na dinurog na po ito. Parang arena din, parang arena na din guys. Ayan o. Ito po yung niluluto ko. Bali, nabili po namin ito dun sa ano sa Pia. Isang ganyan ay dalawang daan. So malaking tipid guys sa ating pakain ng ating mga alagang baboy. Ayan. So matyaga lang sa pagluluto. Pero maganda naman kasi malaking tipid talaga guys sa feeds. Lalong lalo na ngayon ay mahal yung feeds ngayon. Kaya kailangan dumiskarte para hindi naman tayo maano sa gastusin sa pagkain ng ating mga alagang baboy. Although ito ay binibili, pero napakamura naman guys kaysa sa puro na ating papakain na feeds ay mahal. At saka maganda naman yung quality ng baboy. Lumalaki naman siya. At saka maganda yung meat. Ayan, kaya maganda ito guys. Laking tipid sa feeds. Kung may ano kayo, kung may ano yung upa, tawag sa amin dito yung ano ng bigas, saka yung uh, tawag dito din sa amin ay binlod, yung maliliit na giniling na bigas. Maganda din yun panghalo sa ating feeds.
So maya maya ay ipapakain na din ito natin guys sa ating mga alagang baboy. Ayan, yung oras ngayon ay alas dos kuwarenta pa lang ng hapon. Maya maya lang ay ipapakain na natin ito guys.